Welcome to Bundok ni Maria, Ina ni Jesus. Dito sa Nasugbu, Batangas. Ayan yung pababa. Napakahangin po dito. Grabe ang hangin. Ang sarap, ayan. At makikita mo rin dito yung bundok ng Batulao, yan. Yan, malapit na tayo sa baba. Siguro naririnig ko na. Yan, doon tayo galing sa taas. Dahil po mahina yung signal, ayan, magbibideo na lang po tayo dito. Ayan. Ito yung may Station of the Cross. Parang ito yung the tenth station. Ayan. Mas maganda siguro dito pag Holy Week. Napuntahan, ito yung Mother of Smile. Mother of Smile, ayan. Ayan po. Bababa tayo ngayon. Kahit saan yung may bukal? Sa baba pa daw yung may bukal. Si Papa. <laughs> Yan, ito naman yung twelve station. Ayan, twelve station of the cross. Ayan. To altar. Ayan, pababa tayo. Back up na. Back up up. Ayan, kailangan mag-back up. Ayan. Ayan, pababa na kami. Hindi ko alam kung saan sila Kyle. Mother of Smiles. Ayan, si Mama Mary. Ang daming peace lily yan. Ang gaganda ng peace lily niya. So, ang hirap. Nagla-live tayo pero mahina yung signal niya. Walang signal eh. Nag-live ako, naputol agad. Hello po, uh, guys. Nandito po kami ngayon sa Bundok ni Maria, Ina ni Jesus, dito sa uh, Nasugbu, Batangas. Ayan. Ito yung sinasabi nila. Ito si Mama Mary, na andito daw yung uh, miracle water or uh, healing water na nagpapagaling daw. At marami na nagsabi na nagpapagaling talaga ang bukal, ang tubig sa bukal na ito. Tara, lika, puntahan natin yung bukal na to.
Ayan. Ito yung bukal na sinasabi ni ate. Ayan. Ito yung bukal. Ayan. Ah, ayan siya. Ayan. Pwede daw sumandok. Or uh, ito yung panandok nila. Ito yung panandok nila. Sandok ka lang dyan. Ayan. Ito yung tubig na to, pwede daw tong inumin. Ah, ayan. Tapos kung ano yung mga sakit mo, kagaya niyan, nilamos ko na lang sa akin. Ayan. Ayan. Para yung mga nararamdaman, alam mo naman, ayan. Nagpapagaling daw to talaga. First time lang namin to na ano, napuntahan. Ayan. Ayan yung bukal. Ayan. Tapos marami ding, marami ding nag, nag-iiwan ng mga rosary. Mga rosary, ayan. Tsaka yung may mga panyo pa ni El Shaddai. Ayan. So, napakaganda rito, lalo na siguro pagka mahal na araw. Ah, nakakatuwa kasi first time lang meron pala mga ganito na masarap puntahan. Ayan. Tingnan mo yung ano niya. Napaka, napaka-solemn tong lugar na to. Dahil hapon na, kami na lang nandito. Ayan. Si Mama Mary. Ayan. Napakadami niyang bulaklak. Ayan. Si Mama Mary. Ayan. Diba? So, siguro, pwede tayong bumalik dito pag ano, ah, mahal na araw, ganun siguro, sigurado ko, maraming tao dito. Pero, ayan, punta kayo dito. Ah, malapit naman siya pag galing mo ng Tagaytay. Pag galing mo ng Tagaytay, ayan. Diba? Pwede rin mag, ano, ah, siguro pwede ako mag, may donation box lang naman. Mm. Ah, hindi ko alam paano magsusulat. Wala. Pwede siguro to, mag-alay tayo ng, mag-aalay tayo ng prayer. Ayan, pwede tayong magsindi ng ano. Wala, medyo mahangin masyado. Ayan. Masyado mahangin.
Okay na po ng dasal. Nakapag-alay na po tayo ng dasal para kay Mama Mary. Ayan. At ito yung bukal ng kagalingan. Ayan, marami nagpapa, nagsasabi na marami pong gumaling dito. At isa rin po ako sa naniniwala, nagagaling din po kung ano man yung aking mga hiniling na pagalingin ni Mama Mary na aking karamdaman. Ayan po. So guys, hanggang dito lang po. Uh, aakyat uli kami. Akyat naman. Ayan.